Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Lagi kayabang-yabang po.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, baliktad mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong kayo?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUwentunying.
Oh, andyan pala kayo. Wala na ba akong ibang linya kundi yun? <laughs> Sana po okay na okay lang kayo mga ka-tune in. Kumusta na po kayo? Ang aking laging dalangin, walang nagkakasakit po sa inyo. Special po ang ating episode ng Kwento Niyo ngayon dahil kumbaga meron akong isi-share sa inyo na isang pambihirang tungkulin. Ano? Isang pambihirang tungkulin na baka hindi nyo pa alam tungkol sa akin. Yung iba lang naman. Pero I'm sure yung mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo alam na alam ito. Kasi karamihan sa inyo, ang pagkakilala sa akin eh, broadcaster, journalist, at ngayon eh vlogger. Ano nga ba to? Ano ba tong tungkulin na to na tingin ko'y isa sa pinaka-importanteng parte na aking buhay? Tara, nood tayo. Alam niyo na to, tubong Nueva Ecija ko. Tulad ng ibang bata, makulit din at magaslaw nung maliliit pa kami. Pero pag sumasapit ang araw ng linggo, maagang gumagayak para ihanda ang uniforme ko. Uniforme ng mga awit. O di ba halata, kasama ako sa children's choir. Dahil hindi pa uso yung selfie noon, wala pa akong naitabing litrato na naka-choir uniform kaya imagine na lang natin.
Salamat sa Iyo, Ama, sa iyong pagmamahal.
Sa lokal ng San Mariano, ngayon sakop na ng distrito ng Santa Rosa, Nueva Ecija kami umaakto. Ito yung term namin pag tumutupad bilang mga awit sa pagsamba ng kabataan o PNK. Kami yung nangunguna sa mga pag-awit, sa mga pagsamba ng mga batang maliliit. Sarap alalahanin, ano? Alam nyo rin ba, likod lang ng kapilya yung bahay namin, kaya mabait ako. <clears throat> Nakita ko tong picture ni na Zoe, Helga at Rocco. Pawang mga awit din sila at present time. Maaga kaming nasanay tumanggap ng responsibilidad sa iglesia. Noong 14 years old ako, ako naman ay naging guro mula sa pagiging mga awit sa PNK. Bilang guro, nagtuturo kami ng mga Bible stories sa mga bata sa paraang maiintindihan nila. Every Sunday ang pagsamba ng kabataan o ang tawag namin PNK. O sa mga hindi INC dyan, pwede kayong dumalo sa PNK para sa inyong mga anak na 12 years old pababa. At pwede rin naman sa pagsamba ng katandaan every Wednesday o Thursday at Saturday o Sunday para sa mga above 12 years old. Tiyak, marami po tayong matututunan. Pagkat hindi lang naman mga kwento o kasaysayan na nakatala sa Bible ang tinuturo, kundi pati na rin yung mga mabubuting asal na dapat taglayin ng isang kabataan. Tuwing linggo, tumutupad po kami ng pagiging guro, pero bago ang araw na yon, may mga isinasagawa pa kaming pagsasanay para maging handa sa pagtuturo. Napapansin siguro nyo, every now and then, may post ako tungkol sa pagtupad. Bagay ba sa akin yung nakabarong o naka-Amerikana? Nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos dahil binigyan niya ako ng ganitong tungkulin. Ngayong July, 33 years na akong guro sa PNK. Kung pinagbubuti natin yung ating mga trabaho para sa ibang tao o kaya sa kumpanya, hindi ba't mas higit nating dapat na pagbutihan yung ating tungkulin para sa Panginoon Diyos? Ba't ba ganito na lang yung aming pagtingin sa tungkulin sa loob ng iglesia? Alam nyo, itinuturing namin itong kayamanan na regalo galing sa Panginoon Diyos. At ganito rin ang pagtuturing ng mga magulang namin. Alam nyo po ba, katunayan, ang nanay ko diakonesa, may tungkulin din po sa Iglesia ni Cristo.
Ang kagandahan po, ang nangunguna po sa amin, ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, lagi pong nagpapaalala at ibinibilin na ingatan at pakamahalin ang tungkuling kaloob ng Panginoon Diyos. Baka tinatanong nyo, ano ba ang pakiramdam pagka tumutupad ng tungkulin? At ba't ba napaka-importante nito sa amin?
Pag tumutupad po ako, masayang masaya po ako.
Yung kaaliwan ko, kaligayahan ko na makapiling ang mga kabataan. Kaligayahan ko na sila maturuan ng mga salita ng Diyos.
Dahil ang tungkulin po ay isang napakalaking biyaya po sa atin. Napakalaking regalo. Regalo po yun galing sa Ama. At sa tungkulin po ay doon ka mas lalong tumatatag ang pananampalataya mo, lumalakas.
Pero sa totoo lang, ang pangunahing katungkulan natin ay sambahin ang Panginoon Diyos. Kaya kaming buong pamilya po, kahit na nagkapandemya pa, tuloy-tuloy yung pagdalo po namin ng mga pagsamba. Merong online at meron din ang mga house worship service. May mga pinapadala pong mensahe mula sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Ngayon na lumuwag na kahit paano, nakakadalo na ulit sa kapilya. Na-miss ko talaga yung kapilya. Siguro may nagtatanong sa inyo ng ganito sa ibang relihiyon, kung kailan lang maisipan saka nagsisimba. Bakit sa amin bata pa lang, tinuturuan na ng kahalagahan ng pagsamba hanggang sa magkaedad na, tuloy pa rin ang pagbibigay ng mataas na priority sa pagsamba.
Tinuturo namin sa kanila na ang pagsamba ay napakahalaga yun kasi yun ang araw na hinihintay kayo ng Diyos. Ang pagsamba ay nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos.
Bagamat ako nga'y bulag, ay nakita ko ng maliwanag na ang katotohanan, naunawa ko na kailangan ng tao na makapaglingkod sa Panginoon. Nakita ko ang kagandahan ng loob ng Diyos sa kabila ng kalagayan ko, kinahabagan niya ako.
Yung mga nangyari at nangyayaring pagsubok sa pamilya namin, sumasampalataya kami, niloob ng Diyos yon. Actually, tinitingnan namin yon para sa aming ikabubuti dahil lalo kaming napalapit sa Kanya. Ang Ama ang sinandalan namin sa gitna ng pagsubok.
Alam to ng mga anak namin. Nakita rin nila kung gaano kabuti at kabait ang Panginoon Diyos. Siya mismo ang gumawa ng himala para sa aming anak na si Zoe. Hindi kami bumitiw, hindi rin niya kami binitiwan. Ang sikreto, nasa pagsamba. Doon nagpapalakas at nagbubuhos ng pagpapala ang Panginoon. Nga pala, nagpa-picture kaming mag-anak pagkatapos ng isang espesyal na pagkakatipon. Pagsambang pasasalamat kaugnay ng 108th anniversary ng INC. Ganito po kami sa Iglesia ni Cristo, nagpapasalamat sa Diyos dahil kami may kahalalan. O baka hindi mo pa maiintindihan yung salitang kahalalan, pero sa amin, kayamanan ang kahalalan. Salamat sa Ama dahil sa tungkulin na pinagkakatiwala niya. Salamat sa Ama dahil hindi siya nagsasawa na makinig lalo na pagka may pagsubok at kami nanalangin. Nakakatuwa oh. Ang dami kong nakikita sa newsfeed na mga mensahe at mga pictures na nakauniforme at pansamba dahil tumupad at sumamba ngayong pasalamat. Pare-pareho kami ng karanasan. Napakabuti at napakadakila ng ating Panginoon Diyos at ng ating Panginoong Kristo. Nagpapasalamat po ako mga ka-tune in dahil sa nagtiyaga kayo na manood sa episode po natin sa araw na to. Nga pala, baka kayo ay interesado dun sa aking mga binanggit kanina. Halimbawa, gusto niyo magsuri sa mga aral na aming sinasampalatayanan sa Iglesia ni Cristo. Pwede kayo magpunta sa mga kapilya ng Iglesia ni Cristo na malapit sa inyo, o kaya naman magtanong kayo sa mga kilala nyong member ng INC, or pwede rin po kayong magpunta sa mga website, YouTube channel, Facebook, mga social media sites ng Iglesia ni Cristo. Yung official, ha? Okay, salamat po sa inyo na marami mga ka-tune in. And of course, don't forget to subscribe, ayan, share, pati yung notification bell, pindutin nyo na rin para updated kayo sa ating pong mga episodes dito sa Tune In Kay Tunying. Lalo na dito sa KUwentunying. O paano? Bye! Happy weekend! Happy anniversary mga kapatid sa INC! Happy 108th anniversary! Thank you! Woohoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagva-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Katunying AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang KUwentunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Kuwentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Kuwentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Kuwentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!